Kamusta mga kababayan? Ngayon, isang malalim, makulay at matalas na paglalakbay ang gagawin natin sa hinaharap ng Pasig. Ang tanong, ano ang plano ni Mayor Vico Sotto para gawing world-class ang lungsod na ito pagdating ng 2025? Kaya ba niyang panindigan ang kanyang pangako ng reforma o baka naman ito'y isa na namang pangarap na maglalaho tulad ng usok sa Pasig River? Tara, alamin na natin. Kung hindi ka pa subscriber, ano pang hinihintay mo? Pindutin na yung subscribe button na yan at i-like na rin para hindi ka ma-FOMO sa ganitong klaseng content. Let's go! Sino si Vico Sotto? Isang batang politikong nagpabago ng laro sa Pasig. Ipinanganak noong 1989, anak ng showbiz royalty na si Vic Sotto at aktres na si Connie Reyes. Pero huwag kang magkakamali, si Vico ay hindi sumakay sa apelyido lang. Nag-aral siya sa Ateneo, naging konsehal noong 2016 at noong 2019, tinalo niya ang isang political dynasty na halos 3 dekada ang hawak sa Pasig. Paano? Simple, simple lang. Transparency, talino at tunay na malasakit. Ang sekreto ng kanyang tagumpay, mga kababayan, siya ang anti-epal mayor. Walang mukha niya sa mga proyekto, walang drama, puro trabaho. Pero hindi rin naging madali ang laban. Naharap si Vico sa mga lumang sistema, korupsyon sa kontrata, bloated budgets, at ang mga empleyadong sanay sa lagayan. Ano ang ginawa nila? Ano ang ginawa niya? Pinakilala ang Freedom of Information Ordinance. Binago ang bidding process at sinigurong bawat piso ng Pasigueño ay napupunta sa tamang lugar. Resulta, nakatipid ang Pasig ng mahigit 1 bilyong pisong kada taon. Kung ikaw ang mayor, ano kaya ang gagawin mo sa ganitong kalaking savings? I-comment mo na nga yan sa baba. At hoy, kung hindi ka pa subscriber, pindutin mo na yan kasi mas marami pang ganitong kwento ang darating. Ngayon, pag-usapan natin ang ambisyosong plano ni Vico para sa Pasig 2025. Ang kanyang vision, gawing modern, sustainable, at inclusive na lungsod na ito. Pero paano? Una, ang bagong Pasig City Hall, isang 9.6 bilyong piso na proyekto Proyekto na magiging future-proof. May playground, evacuation center, senior citizen hub, at mega market. Pero teka, bakit kailangan ng bagong City Hall? Ang luma, nakatagilid na raw ha? Parang relasyong hindi na maayos. Bukod sa City Hall, may mga plano si Vico para sa transportasyon. Mas maraming bike lanes, pedestrian-friendly streets, at mas maayos na public transport. Sa sustainability naman, nagtatanim sila ng puno, nililinis ang Pasig River at nagpro-promote ng renewable energy. At para sa negosyo, gusto niyang gawing investment hub ang Pasig na may streamlined processes para sa mga negosyante. Imaginein mo ha, mas maraming trabaho, mas mataas na kita, at mas magandang Pasig. Kung matutupad ito, baka nga maging Singapore ng Metro Manila ang Pasig. Pero teka, paano nga ba nito mababago ang buhay ng mga Pasigueño? Halika, alamin natin, at kung gusto mong maging bahagi ng ganitong diskusyon, subscribe na at i-share sa tropa mo. Ang tanong, ano ang pakinabang ng mga plano ni Vico sa ordinaryong Pasigueño? Marami ha, marami talaga sa transportasyon. Mas mabilis at ligtas na ang biyahe dahil sa mga bagong kalsada at traffic management. Sa edukasyon, may libreng school supplies at mas magagandang pasilidad ng mga pampublikong paaralan. At sa kalusugan, may institutionalized cash pensions na para sa mga senior citizens, solo parents at PWDs. Narito ang kwento ni Aling Maria, isang 65 years old na lola na nakakatanggap ng regular na pensyon mula sa Pasig. Sabi niya, dati umaasa lang ako sa anak ko. Ngayon may pang-grocery na ako. At si Kuya Jomar naman, isang driver, masaya dahil mas maayos na ang trapiko sa Ortigas. Pero teka, hindi lahat ay perpekto. May mga nagsasabing kulang pa ang ayuda sa estudyante. Ano sa tingin mo? I-comment mo na yan at kung hindi ka pa subscriber, pindutin mo na yan para updated ka sa Pasig News. Ang mga ganitong pagbabago, mga kababayan, ay hindi lang proyekto. Ito ang tunay na pag-asa para sa Pasigueño. Pero paano nga ba nilalabanan ni Vico Sotto ang mga hadlang sa kanyang plano? Tara, pag-usapan natin.
Hindi madali ang maging Vico Sotto. Ang daming hamon. Una, ang budget. Ang bagong City Hall. Halimbawa ay 9.6 billion pesos. May mga nagsasabing masyadong mahal at dapat daw i-retrofit na lang ang luma. Pangalawa, ang burukrasya. Kahit gaano kaganda ang plano, kung ang sistema ay mabagal o korap pa rin, walang mangyayari. At pangatlo, ang politika. Si Vico nahaharap sa mga akusasyon mula sa kalabang si Sarah Discaya, na nangangako ng mas malalaking proyekto at ayuda. Paano niya ito nilalabanan? Una, transparency. Inilalathala niya ang mga kontrata online. Pangalawa, reforma sa burukrasya. Binago niya ang procurement process para walang lagayan. At pangatlo, direktang sagot sa publiko. Pero teka, may mga nagsasabing hindi siya masyadong bukas sa media. Totoo kaya? Ano sa tingin mo? I-drop mo yung opinion mo sa comments at kung gusto mong malaman ang susunod na kaganapan, subscribe na. Kung si Vico ang superhero ng Pasig, excuse me po, ang mga hadlang na ito ang kanyang supervillains o mga kontrabida. Pero kaya ba niyang talunin ang lahat? Let's find out sa susunod na segment. Kung matutupad ang mga plano ni Vico, ano kaya ang itsura ng Pasig sa 2025? Isang lungsod na may maayos na ekonomiya, <clears throat> lungsod na may maayos na ekonomiya, malinis na kapaligiran, at masayang mga residente. Ang 482 billion pesos na GDP noong 2023 ay patunay na umuunlad ang Pasig. Pero hindi lang pera ang mahalaga, ang kalidad ng buhay. Imaginein mo ha, mas maraming parke, mas malinis na ilog, at mas maraming trabaho. At syempre, isang city hall na hindi nakatagilid. Pero para mangyari ito, kailangan natin lahat magtulungan. Kaya naman mga kababayan, manatiling updated. Sundan ang mga balita, makilahok sa barangay meetings, at iboto ang mga leader na tunay na maglilingkod. At kung gusto mong maging bahagi ng ganitong usapan, subscribe na sa channel natin, i-like at i-share. Gusto rin namin makipag-collab sa mga content creators at advertisers na may puso para sa Pasig. Email nyo lang kami, siralanburgos@gmail.com.
Ang Pasig ay hindi lang lungsod, ito ay tahanan natin. At sa pamumuno ni Vico Sotto, posible ang isang mas magandang kinabukasan. Pero ikaw, ano ang papel mo sa pagbabagong ito? I-comment mo na yan, subscribe kung hindi mo pa nagagawa, at samahan kami sa susunod na episode. Salamat, mga kababayan, at magkita-kita tayo ulit. Pasig, giting pa more!